Yan, good evening mga kasadik. Ah, huwebes na naman ang gabi mga kasadik. Dito na ako kami sa spot. Kasama ko sila kayo. Kumplito ngayon. Dito rin si Gelbey at saka si Baywan. Si Baywan hindi na naglalaba kasi sumasabay na sa amin. Ayan oh, dito na kami. Kaya lang grabing low tide mga kasadik. May mga tao doon sa loob, oh. Wala kami mapagpwestuhan. Doon sa dulo sa dati naming pwesto, may nakapwesto na, naunahan na kami. Dito sa kabilang side naman, eh, parang negative palagi yung pwesto na to eh. Hindi ganong maraming mahuhuli kami. Parang subok na namin yung area na to. Kaya ang mangyayari ngayon eh, akyat tayo ulit sa drum habang walang pulis. Mukhang delikado ngayong gabi natin ngayon kasi pag ganitong sistema na dito tayo sa right side, bihira lang yung makahuli dito.
Pero wala nang pag-asa. Wala pa akong gana dito, no?
Hindi katulad doon sa left side na marami talaga.
Wala dito, bakit doon? Wala, mayroon doon eh.
Ano, dito si si Baywan na yung bahala.
What's up mga kasadik?
Si Baywan na yung bahala ngayon.
Wala bahala dyan, marami tayo dyan.
Ayan, okay. Sit up muna kami para makahuli kami ng isang balde, inshallah.
Sudah.
A few moments later.
Ayan oh, nakadali na tayo ng medyo maganda. Pangalawa, ito yung una, maliit. Buhay naman oh. Mga thirty minutes bago tayo nakahuli. Pang-apat mga sadik. Pang-apat.
Apat na yan?
Pero medyo malaki-laki na to.
Ooh, mashallah. Ya. Ini malaki-laki ah. Yung huli natin mga bay. Sa kabila mayroon talagang ng ano.
Meron nga sa kabila para dito.
Para dito.
Yan mga sadik, nakalimang piraso na tayo. one, two, three, four, five. Maliliit. Sus, ang liit. Dalawang piraso pa.
Ha. Blue marlin. <laughs> Sob, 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 sob. <laughs> Ay, siya na, sagir-sagir, mami pa na. Dalawa, dalawa maliliit oh. Mga sadik. Ayun oh. <laughs> Malaki-laki oh. Ito yung huli natin ngayon na malaki. Mashallah, mashallah. Laki ng mata. Parang mata ng isda. Yan oh. Medyo malaki-laki. Laki ng ulo. Ay, wait. Yan oh, malaki-laki. Laki mga sadik. Nadali na karap mga sadik ko na bigti. Ay, kinagat sa kinagat sa pain oh. <laughs> Patay ka ngayon. Dagdag high blood ka ngayon oh. Hindi na makatakas.
Ah. Ayun o. Kinagat. Yan lang yung huli natin mga kasadik. Oh, liliit. Ay, kalahati lang talaga. Hindi tayo nakahuli ng marami. Maliliit pa. Ay, buhos natin para malaman ang kalagayan. Ayan o.
Ah, may huli din.
Ay, ah, pwede na.
Meron palang maliit doon, oh.
May maliliit.
Ay, pinagtiyagaan ano pa talaga yung...
Hindi, pinain nila yan kanina doon sa baba eh. Oh, sagir-sagir. May dalawang crab.
Yan, bigay mo sa kanila yung ano, oh. Maliliit, baka kailangan nila pang bain.
Ayan. <laughs> Banin rakap, banin hamur iji. <laughs> Wahid. Itnin. Talata. Malaki iba oh. Ito.
Kahit mga malalaki.
Arba.
Ay, nalaglag yung isang alimasag kanina.
Kamsa. Sita. Saba. Tamanya. Tisa. Asra. Oh. Mukhang marami-rami ito.
Ay, malaki oh. Mas marami yan kasi mga nahuli natin nakaraan.
Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Dati sixteen lang talaga yun eh. Seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, ah, twenty-four.
Dalawang karab.
Tapos tatlo, tatlong karab.
Hindi, dalawa lang.
Meron na isa doon sa loob.
Dalawa na ba?
Yan lang mga kasadik. Yan mga kasadik, uwi na tayo. Alas dose trenta na. Grabing init.
Sadik, ainit na. Uwi na.
Oh, pawis na pawis ako. Grabing humid.
Humid na, humid.
Wala na, wala nang kahangin-hangin mga kasadik. Tsaka ito lang yung huli namin oh. twenty-four piraso.
Ligpit na ligpit.
Tsaka tatlong crab. Ganun pa rin yung tubig, grabe baba. Kaya uwi na kami. Ah, konti lang talaga ang huli namin. Wala na, hindi na tulad dati na masagana ang hulihan. Ngayon,
Panahon lang yan.
kung nainitan din siguro yung mga isda kaya nawala din. Hanggang sa ulitin mga kasadik. Babu.